Good morning mga master. Fishing ulit tayo mga master. Gamit itong Master Master, Master Eli eh, Mino, Mino. Gamit natin mga master, Master Eli Mino. So field test natin ngayon mga master. Susubukan natin kung talagang effective ba talaga ito mga master. Dito na tayo sa site, sa spot mga master. So susubok na tayo mga master. Uh, baka sakali na naman tayo mga master. Ayun, mahuli. Sana meron. Hindi, hindi mabukya mga master. So gamit natin mga master yung M L. K M L tayo ngayon mga master. Sana meron. Timing, tama-tama na. Hindi man po mukubit. <laughs> Paon. Ay pasol. So dito tayo mga master. First cast. Ayun. Ayun, kakarga sila ng bato mga master. Ito Master Eli Mino mga master. Sana dito makakuha na tayo mga master. Ang talas ng kan mga master. Ang gandang lure, bagsik. Ang load pala natin mga master is eight pounds na Rikimaru. Saka two thousand series na reel. Itira natin sa malayo. May mga talakitok dito mga master, pero ayaw kumain sa mga lure saka jig. Ewan ko lang ngayon mga master. Sana kumagat na sila nito. Doon sa malayo.
Tiki. First piece natin mga master, tiki. Ayan. Ang rumintado, ang liit. Papakawalan natin mga master. Ang. Okay. Talas talaga. Basta bago mga master, no? Ayan mga master, tiki. Papakawalan natin. Master, fish on tayo mga master. Laki ito parang master. Seagrass. Ay, tiki. Ang laking tiki. Ayan. Ay, seagrass. Ayun. Good size mga master. Seagrass. Ayun mga master. Seagrass. Seagrass mga master. Good size. Kailangan kasi natin patayin para hindi ma, ma ma-pull yung kuha natin, cellphone. Ayan. May ginawa pala ako mga master ng tuhugan. Toothbrush. Ayan mga master. Ayan. Good size na yung mga master, oh. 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 Nakuha natin mga master. Ito yung mga master. Ayan. Good size. Tapon uli. Seagrass ang nakuha natin. Grabe ang alon mga master. Ayan, oh. Whoop. Kaya may, may balo na sumusunod. Ito yung mga master. Balo. Maliit. Ay, hindi ko masyado malaki. Uy, ang alon. Uy, patay. Grabe ang alon mga master. Uy.
Uy. Ah, hangin. Punta sa atin. Direksyon. Ayun. Huli ka. Laking kwan. Ito. Lapu-lapu. Lapu nga. Kamanhok ay. Laking kwan. Ah, uh, ano? Ah, uh, laking, uy! Pusang alaw gitu. Nakabitaw. Laking bugaong. Sayang. Hindi natin kaagad kinuha kasi malaki. Kamaputol yung kwan natin. Sayang yun. Laki naman nun. Isang palad. Sayang. Sana dampot na natin. Ito nga yung kwan. Yeah. Hindi natin kaagad dinampot. Ayun, huli. Good size na talaki ito. Ay, ganun pa rin. Hindi ka na makawala, boy. Mawala, boy. Hindi kita <laughs> makakawala ng laki. Oh, ganito yung kalaki mga master. Laking bugaong mga master. Ayun, oh. Kita nyo mga master. Laki nito. Ah, wala dito. Bugaong mga master. Tugin na natin. Baka tugin pa ng iba. Huli. Ayan mga master. Lakas. First time.
Laki ng tinik. Hmm. Fish on mga master. Oh, ayun. Ayun na. Hmm. Kinagat ang kamay ko. Hmm. Ngayon, buha, huli ka. Laki. Size ng bugaong. Muntik na nakawala mga master. Ayusin natin ang hook natin mga master. Ay, laki. Ang laking bugaong mga master. Ayan. Ang mga master. Laki, oh. Ang laking bugaong. Mga master. Thank you Lord. Nakawala yung isa na malaki. Mga master, may nakuha tayo yung isa. Nagdagdagan ng isa. Pero hindi man, hindi natin nabidyohan. Alanganin ng mga master. Ayan, oh. Ayan. Oh, nadagdagan ng isang bugaong na malaki din. Oh, dalawa na. Ang ganda. Basa na ang reel natin. Yun. Huli. Ganun pa rin mga master. Ang laking bugaong mga master. Yan oh. Mga master, laking bugaong. Grabe, ang lalaki ng mga bugaong mga master. Sana hindi man mo. Ah, laki ng bugaong mga master. Ah. Grabe, ang laki. Lalaki ang mga bugaong mga master. Tirahin na natin to. Mga master, oh.
Walang kawala, master. Ayos to. Hirap kunin. Baon talaga ang hook mga master. Baon na baon, ayan. Hirap kunin. Price natin nandito sa kon. Ayun. Tanggal rin sa wakas. Ayan mga master. Ang laki, ayan o. Ang laki mga. Ang laki naman ng bugaong dito. Mamaw bugaong. Ano? Ayan mga master. Uwi na tayo mga master. Grabe na ang hangin mga master. <clears throat> Hindi na kinaya. So, may nakuha tayo na apat na bugaong sa silas. Grabe ang ano. Ano? Grabe ang alon. Uwi na tayo.